Sa kaugnay na balita, gulat at lungkot ang naramdaman ng maraming Pinoy nang mabalitaan ang pagpanaw ni Comedy King Dolphy kagabi. Paano ba naman, bumuti na kasi ang lagay ng aktor, gusto na nitong umuwi. Doble naman ang dalamhati ng anak ni Dolphy na si Eric Quizon na hindi na nakapagpaalam sa kanya ang ama. Naomi Dayrit, ikwento mo.
Mag-aalas 9 kagabi, napasugod ang mga tagahanga ni Comedy King Dolphy sa Makati Medical Center kung saan higit isang buwan siyang na-confine. Kumalat kasi sa mga text at social networking sites ang balitang pumanaw na si Pidol kasabay ng sunod-sunod na pakikiramay sa pamilya Quizon. Nabigla ang marami, lalo't positibo naman ang mga nagdaang medical bulletin sa lagay ng Comedy King. Sa huling report ng Makati Medical Center alas 4 ng hapon kahapon, sumailalim daw sa dialysis at blood transfusion ng aktor noong Lunes. Lumabas din daw sa x-ray ng Comedy King na maganda ang tugon nito sa mga gamot at gumagaling na rin ang kanyang sakit na pneumonia. Pero ang malungkot na balita, kinumpirma ng kapatid nating si Willie Revillame sa programa niyang Wil Time Big Time pasado alas 9 ng gabi.
Wala na po si Tito Dolphy. Sorry. Si Zsa Zsa Padilla pa yung kausap ko.
Humingi ang host ng ilang sandali para ipagdasal ang Comedy King.
Can we all pray for Tito Dolphy for 1 minute?
Kasunod nito ang ipinadalang mensahe ng Makati Medical Center. Pumanaw si Dolphy alas 8:34 kagabi dahil sa multiple organ failure. Dulot daw ito ng mga komplikasyon ng kanyang severe pneumonia, chronic obstructive pulmonary disease at acute renal failure. Kasama ni Dolphy sa kanyang huling sandali ang partner na si Zsa Zsa Padilla, mga anak na sina Epi at Vandolph at iba pang mga apo. Pero ang tagapagsalita ng pamilya at anak ni Dolphy na si Eric Quizon, hindi na nagawang makapagpaalam sa ama. Nasa taping kasi noon sa Bataan si Eric. Sumagot pa sa amin sa text si Eric habang pabalik ito ng Makati Medical Center. Anya, mas masaya na raw ang langit ngayon. Pasado hating gabi, dumating si Eric sa ospital. Emosyonal ang direktor na magbigay ng maikling panayam sa media.
He's at rest. He is at peace. He knew as he was going how much the country loved him. He knew how everyone was praying for him, and if he could, he would have stayed. So just he could thank you personally.
Ilang sandali pa, eksklusibong nakuna ng News 5 ang pagsakay ng karo papuntang Heritage Park sa Taguig.
Alas 12:40 ng madaling araw, dumating doon ang mga labi ni Pidol. Sinalubong ito ni Vice President Jejomar Binay at anak niya si Makati Mayor Junjun Binay. Si VP Binay ang ninong ng anak ni Dolphy na si Vandolph. Sa panayam sa apo ni Pidol na si Ruel Quizon, sinabi niyang matagal na raw pinaghandaan ng kanyang lolo ang araw na ito. Suot daw ni Pidol ngayon ang paborito niyang all-white suit.
Yun talaga yung ano niya eh, yung gusto niya eh. Tapos pati yung ginamit nga na yung ano niya, yung kabaong. Yun yung pa yung binili niya nung 1976. Ayun mismo yung bronze.
Kwento pa ni Ruel, nakapagpaalam at nayakap nila ang kanilang lolo bago siya pumanaw.
Lahat kami, sinasabi namin yung message namin sa kanya.
Hiling ng pamilya Quizon ngayon, mabigyan sila ng pribadong panahon para makapagdalamhati sa kanilang padre de pamilya. Naomi Derry, News 5.